Ito na lang, papel na lang iipit ko sa'yo. Hindi na ito kasi kahoy ito eh. Masakit to. Oh, kahoy ito eh. Ito, papel na lang. Kaya napakalambot. Ibibilintin ko lang na parang sigarilyo. <laughs> Anong pangalan niyo, nanay?
Evelyn.
Evelyn. Tingnan mo ate. Wala akong nilagay dyan ha. Saksi sila lahat. Game tayo ate ha. Pag sinabi mong pikit, pikit ka na. Huwag na huwag kang mumulat ha. Para sa kanya ha. Pikit. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, Amen. Sa kapangyarihan ng Panginoon Kristo, dakilang Ama na si Yahweh, ikaw na kumukulam sa babae ito, pumarito at mag-usap tayo sa sulok mo ng mundo. Inuulit ko, tinatawagan kita kung sino ka man. Pasok. Puh! Tanggalin mo na. Ha? Tanggalin mo na. Ha? Tanggalin mo na. Sigurado ka? Sige. Tanggal. Tanggal. Sige, bilis. Bilisan mo. Sige. Dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Puh! Bilisan mo. Ayaw kong umiyak. Ayaw kong iyak. Ang ingi-ingi mo, lintik ka. Tanggalin mo. Tanggalin mo lang. Sige. Yung asawa mo nandyan? Ha? Dalawa kayong tumira, eh, di ba? Ha? Ikaw lang? Kasama asawa mo, lintik ka. Bilisan mo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige. Bilis. Ayaw ko nang iyak, sabi ko. Puh! Sabi ko sa'yo, ayaw ko nang iyak. Tanggalin mo, tiisin mo lahat ng sakit. Bilisan mo. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Bilis. Bilisan mo. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Isuka mo ha, kung ano pinakain mo dyan ha. Ha? Puh! Bilis! Kaya po isang ano, tanggal. Bilisan mo, bilisan mo, lintik ka. Papatayin kita, lintik ka. Bilisan mo. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Tanggal na? Hindi pa. O, sige, bilisan mo, tanggalin mo lahat. Bilis, bilis. Sige, bilisan mo. At hindi na kita sasaktan, lintik ka. Tanggalin mo lahat yan. Huwag ka nang uulit ha. Ha? Huwag ka nang uulit ha. Sige, bilisan mo, tanggal. Sige, tanggal. Bilisan mo, tanggal.
Isuka mo dito. Dali, isuka mo. Isuka mo dito yung pinakain mo. Isuka mo. Suka. Sige, suka. Sige, suka. Dito, hawak. Isuka mo yan. Pag hindi mo sinuka, patay ka sa akin. Oh! Bilisan mo. Bilisan mo. Sige, suka mo. Suka mo lahat yan. Linisin mo yan, lintik ka. Okay, bilisan mo.
Mataas siya.
Bilisan mo, bilisan mo.
Mababa.
Kailan gagaling yan? Ha? Ang tagal mo nang tinira to, ha? Papatay mo?
Taon, taon na.
Pahirapan ng pahirapan. Ha? Pahirapan lang. Ha? Bakit? Sobrang inggit? Ha? Hindi ka. Bakit? Mayaman ba to? Milyonaryo? Hindi naman pala. Anong kinainggitan mo? Ha? Sagot. Anong kinainggitan mo?
Ito, mas mababa to.
Pag hindi ka nagsabi sa akin, masasaktan ka. Anong kinainggitan mo? Sagot. Wala. Wala pala eh. Ako, naiingit ako sa'yo. Kaya kailangan mo ito. Puh! Nainggit ako sa'yo. Ganyan ako mainggit. Ama, paparusahan. Puh! Ganun ako mainggit, manakit. Ganyan din sa'yo, di ba? Ano kinainggitan mo? Ha? Wala naman pala eh. Ba't tinira mo yan? Ha? Haplosan mo nga yung babae. Haplosan mo nga yan. Sige. Lahat yan. Haplosan mo lahat yan. Bilisan mo. Haplosan mo yan. Delete na yung kanya. Delete na. Sigurado ka. Sinungaling ka man, mangkukulam ka eh. Meron bang mangkukulam hindi sinungaling? Ha? Bilisan mo. Ano ba nilagay mo yan? Mangkukulam ka o mambabarang? Ha? Mambabarang. Ha? <clears throat> Mangkukulam. Eh, ano nilagay mo sa tiyan niya? Sagot. Ano nilagay mo? Eh, ba't lumaki na lumaki tiyan niya? Ha? Bakit? Puh! Ano? Sampalin kita, lintik ka. Sige, bilisan mo. Haplosan mo ang buong katawan niya. Sige, sige. Lahat yan. Linisin mo.
May alaga ka ba ngayon, ano? Hindi nakikita? Ikaw lang. Yung asawa mo, ha? Marunong magkulam, di ba? Mag-asawa kayo magkukulam eh, di ba? Di ba? Hindi. Puh! Sinungaling ka, ha? Ano? Tanggalin mo na dyan. Sige, linisin mo yun. Linisin mo. Sabi ko sa'yo, ayaw ko ng iyak ng iyak. Puh! Ha? Sabi ko sa'yo, ayaw ko ng iyak ng iyak. Sige, tanggalin mo lahat yan. Pagalingin mo yan. Marami ka na napakain. Sinungaling ka. Ha? Sinungaling ka. Sige, isa mo. Sige, pagalingin mo lang. Arborin ko to ha, sa'yo ha. Ha? Kailangan gumaling yan ha. Ha? Babalik ako dito ha. Pagka ito ay hindi gumaling, damay ko pamilya mo ha. Ha? Damay ko pamilya mo ha. Gusto pasanibin ko lahat ng anak mo dyan? Pati asawa mo? Ha? Ha? Gusto mo? Para saktan ko sila lahat at ibalik ko sa kanilang ginawa mo dito? Ha? Gusto mo? Puh! Gusto mo? Ayaw mo? Sige, pagalingin mo yan.
Pwede po ba namin malaman kung sino siya?
Sige, pagalingin mo. Bilisan mo, bilisan mo. Pangilang bahay ka dito? Ha? Pangilang bahay ka dito? Ha? Ha? Malayo? Malayo? Sigurado ka? Sinungaling ka. Nakikita mo ako? Ha? Ako nakikita kita. Gusto mo puntahan kita? Pasama ako dito? Ha? Kasi kilalang kilala ka nila eh. Ha? Sasabihin ko sa kanila, describe ko yung mukha mo. Gusto mo? Puntahan ka namin? Ha? Hindi ka. Sige.
Kilala niyo pala eh.
Bilisan mo. Sasabihin mo malayo. Dito ka lang. Gusto mo sabihin ko sa kanila? Kung saan ang bahay mo? Ha? Gusto mo? Hindi ka. Sinungaling ka talaga, no? Sabihin mo, malayo ka. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige. Sige, tanggalin. Tanggalin, tanggalin lahat yan. Lahat yan. Kung ano, nilagay mo dyan. Ilang kinakarayom yan? Sinaksak mo dyan? Ha? Ha? Ilang karayom?
Pag ako nagalit sa'yo, lintik ka, pupugutan kita. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Ano, tanggal na? Ha? Sigurado ka? Anong pampaligo niyan? Ha? Ano ipapaligo ko dyan? Tubig sa ano? Ano pa? Yun lang ang paligo niya? Walang dahon? Wala. Sigurado ka? Sinungaling ka. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo! Tikman mo yung galit ko, ha? Tikman mo ang galit ko. Ito, galit ng anak. Ito yung galit ng anak. Apoy. Masarap? Ha? Yan ang galit nila, ha? Ha? Sige, tanggalin mo na lahat yan. Sabihin mo, dali. Please, hindi na kita sasaktan, hindi kita. Bilisan mo. Sige, sayirin mo, linisin mo yan. Kausapin ko asawa mo, ha? Papasukin ko, ha? Ha? Tinatawagan ko ang asawa ng mangkukulam na ito. Tinatawagan ko ang asawa ng mangkukulam ito sa ngalan ni Yahweh. Pasok! Puh! Isa ka rin ba sa kumulam dito? Ha? Isa ka rin? Ha? Pagsabihan mo asawa mo, ha? Tumigil sa pagkukulam, ha? Ha? Hindi ka, ha? Pamilya ba kayo mangkukulam? Puh! Ha? Pagsabihan mo, alam mo yan eh. Alam mo kung anong ginagawa ng asawa mo eh. Ha? Gusto mo pasanibin ko rin anak mo? Saktan ko rin? Ha? Kasi sabihin mo sa asawa mo, dali, pagalingin yan. Hoy, mangkukulam, pasok! Puh! Oh, pagalingin mo yan lahat. Sige. Pagalingin mo yan. Linisin mo. Oh, nakita mo? Napasanib ko asawa mo? Ha? Kita mo? Gusto pasanibin ko rin lahat ng kamag-anak mo? Ha? At saktan ko to yung lahat? Gusto mo? Ka. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan.
Bilisan mo, hindi ka makakawala sa akin. Hindi ka. Ano, malinis na yan. Kailan gagaling yan? Kailan? Kailan? Sasaktan kita. Kailan? Kailan? Ha? Kailan? Kailan? Puh! Kailan? Kailan? Kailan gagaling yan? Ha? Tatawagin ko lahat ng anak mo. Lintik ka. Sasaktan ko sila lahat. Ano? Gusto mo? Kailan gagaling yan? Ha? Ngayon. Sige. Mga paa niya. Sige, haplosan mo lahat ng mga paa niya. Sige, haplos. Lahat ng paa niya. Para makatayo at makatakbo. Patatakbuhin mo yan papunta sa bahay mo, ha? Bilisan mo! Sige, haplosan mo lahat yan. Lawayan mo. Lawayan mo. Lawayan mo. Sige, lawayan mo. Yan. Puh! Bilisan mo. Bilisan mo. Malayo pa uwian ko. Uwi pa ako ng Japan. Alam mo ba yun? Ha? Oo, hindi pala eh. Ano na, may nararamdaman ka? Ha? May nararamdaman ka? Gumiginawa. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Sige. Huwag mo nang babalikan to, ha? Bubuhayin kita, ha? Lintik ka, ha? Ha? Bubuhayin kita, babalik ako dito, ha? Once may nangyari dito sa matandang ito, patay kayo sa akin. Lahat ng pamilya mo, ha? Tandaan mo yan, ha? Alam mo kaya ko. Ha? Alam mo yun. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Bubuhayin kita, lintik ka. Once may nangyari dito, patay ka rin sa akin. Lahat ng pamilya mo, damay ko. Ilang beses ka na nahuli ng manggagamot? Ha? Ilang beses na? Ha? Ngayon pa lang. Ibig sabihin, mahina yung mga manggagamot. Ha? Mahina? Hindi, ang malakas ang Panginoon. Yung mga ibang manggagamot siguro, hindi sila nagdarasal. Mahina ang pagdarasal nila. Kaya natatalo mo sila. Sige, tanggalin mo lahat siya.
Ano, magaling na. Wala na. Said na. Sigurado ka. Sige, ayos. Mais na. Ayos. Tikman mo muna ito. Apoy ng kalangitan. Tikman mo yan. Masarap. Yan ang alaala, ha? Ha? Yan ang alaala, ha? Para hindi mo ko makalimutan, ha? Gusto mo ako kulamin mo? Ako na lang kulamin mo. Ha? Tandaan mo to, sabihin ko sa'yo, ha? Once na may nangyari dito, patay kayo lahat sa akin, ha? Ha? O yan. Pag sinabi kong lumayas ka na dyan sa katawan ng babaeng ito, lumayas ka na, ha? Ha? Puh! Layas! Ate, gising. Oh, tama na, ate. Tama na. Tayo ang tubig. Oh, ate, oh, ka. Ba't ka umiyak, ate? Tama na, tama na. Oh, inom ka na. Ayos na, ate, ayos na. Umiyak, tama na, ate. Kitang-kita mo siya, no? Kaya mo siya.